Hindi nakapagtimpi ang influencer at negosyanteng si Rosmar Tan matapos siyang sitahin kaugnay sa pamimigay niya ng pera at house and lot kay Deo Jarito Balbuena o mas kilala bilang si Diwata. Matatandaang pinuntahan kamakailan ni Rosmar si Diwata sa pwesto nito para bigyan siya ng pera at house and lot na total of five million pesos ang halaga na naging dahilan naman para mapahagulgol sa pag-iyak si Diwata. Pero may mga netizens na hindi bilib sa ginawa ni Rosmar na nagsasabing pasikat lang daw siya at ang dapat daw niyang bigyan ay yung mga tunay na nangangailangan. Successful at maituturing na daw na mayamang businessman si Diwata. So bakit pa daw siya binigyan ng isang milyong piso at house and lot? Ayon sa isang netizen, pasikat lang yan. Baliktad dapat yung binigyan nyo, yung walang-wala at yung may hirap yung nasa gilid lang matulog. Dapat yan yung bigyan nyo. E de wow, pasikat lang yan. Pero tila nagpintig naman ang tenga ni Rosmar dito at sinupalpal ang nasabing netizen. Ayon sa kanya, dapat daw bigyan ko yung walang-wala. Ayan, same day sa mismong pagpunta ko kay Diwata, inabutan ko ng ten K yung homeless na may dalang puppy, five K sa mga rider na nagbibilad sa araw at iba pa. Bakit kaya ganon? Grabe manghusga mga tao ngayon. Di na lang maging masaya sa kapwa. Hashtag pinakamalakas. Dagdag pa ni Rosmar Tan ay hindi lang house and lot ang ibinigay niya kay Diwata. Semi-furnished na rin pala yung bahay dahil bibilihan pa daw niya ito ng mga furnitures at appliances tulad na lamang ng aircon. Ayon sa kanya, may utang pa akong kama para sa bahay ni Diwata. Papasabayan ko na rin ng upuan at mga gamit para marelax siya. Sakto ang init ngayon, buti pinalagyan ko ng aircon. Pinupuri ngayon ng mga netizens si Rosmar Tan dahil sobrang generous daw nito. Bukod kasi kay Diwata ay marami na din siyang naipamigay na pera at kung ano-ano pa noon pa man. Pinapakita lang ng influencer at businesswoman na may busilak na puso siya. Ayon sa mga netizens, hindi naman umano maikakaila na deserve talaga ni Diwata ang ibinigay ni Rosmar na one million and house and lot sa kanya. Dati lang siyang nakatira sa ilalim ng tulay, nagsumikap sa negosyo, kaya naman mataas na ang kanyang narating ngayon. Pero payo naman ng ilan, maging matalino daw dapat si Diwata sa pagmamanage ng pera at ari-arian niya. Dahil matatanda ang inamin ni Diwata kamakailan sa isang interview na kinokontak daw siya ngayon ng mga dati niyang naging jowa. Kung si Diwata man ang napili ni Rosmar na pamigyan ng pera at house and lot, yun daw ay dahil sa kanyang free will at hindi nangangahulugang for clout o engagement lang ito. Medyo parehas din kasi ng pinanggalingan sina Rosmar at Diwata, parehas silang nagsumikap at naging successful sa pagbibisnes. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Grabe si Rosmar, kung yayaman din ako kagaya nito, di ako magdadalawang isip na mamigay din. At si Diwata, siya nagpatunay na hindi lagi nasa baba, sipag at tiyaga lang talaga. Grabe, lalong ansarap magsipag. Haha, ako I would like to commend deserve ni Diwata ito. Ito ay patama sa mga taong ayaw magsumikap. Ito ay regalo mula kay Rosmar kasi nagsusumikap at madami nagbibigay sa kanya ng regalo kasi magandang halimbawa siya sa mga tao na puno ng positivity at prangkang tao.